Gandang umaga po. Tayo po ay magkakwentuhan. Kasama natin ngayon ang More Power. Ang More Power po ay isang provider ng kuryente din sa Iloilo City. No? Sa Iloilo City, ang nagpo-provide at nagbibigay ng kuryente at itong More Power. Alam ba ho ninyo, sa Iloilo City, sa isang taon, dalawang beses lang ho ang mag-brownout. Di ga ho kaganda? Ay di, kung dini ho sa Batangas, kung gayaan din ho na ating pong gagawin ngayon, aba, ay talaga namang maayos at maganda ang serbisyo ng ating kuryente. Alam ga ho ninyo sa Iloilo, wala ho kayong makikita na mga kuryente na nakaalambitin, nakasabit. Din ho sa Iloilo, sa Mabasa Street, ay nako, napakaganda dahil nga ho mayroong underground line na ginawa ho ang More Power. So pag kayo po ay namasyal ho doon sa Iloilo, ay aba, ay wala ho kayong makikita na mga wire ho doon dahil nga sa magandang ginawa ho ng More Power. Bakit nga ho ba nagawa nga ho ng More Power sa Iloilo? Ay, aba naman, din ho sa Batangas pwede din ho natin gawin yan. Dahil nga ho, pag gusto natin walang mga wire nakikita, aba, eh, dyan ho ay katuwang natin ang More Power. Ang More Power ho ay mas mura na ang kuryente at kalidad pa ang serbisyo. Mabilis pa ho mag-respond at well be trained ang kanilang mga manpower. At siyempre, no, sa Iloilo lang, mayroon silang substation. Ika nga ho ay nakasakay ari ho sa truck na malaki, kung saan ay pwede ho magserbisyo kahit saan kung may mga problema ng kuryente sa area nila. Kaya mayroon silang di-remote o remove na substation. Sa Iloilo lang ho yan dahil nga ho kay More Power. Si More Power naman ay mayroon din nasa Bohol. Mayroon din ho sa Negros. Marami po silang sinusuplayan at ng kuryente. Sa Negros, tuwang-tuwa ang mga tao dahil dati panay-panay brownout doon. Ngayon, wala nang brownout dahil nga dumating na ho sa buhay nila si More Power. Ay talaga namang maraming power ang binigay sa ating mga kababayan dyan sa Negros. At syempre, din ho sa Batangas, yan ho, kaya din naman natin ho yan. Dahil nga ho, ang serbisyo ni More Power ay aba, pag nandini ho sa Batangas, marami pang mga investor na papasok ho din sa atin. At alam ga ho ninyo, nakausap po namin si Mayor Jerry Trias.
Linyas, nako, napakabait ito. Napaka talaga namang makwento. Sinikwento sa amin yung serbisyo ng More Power sa kanilang lugar sa Iloilo dahil ang Iloilo ay Green City. Ay, mantakin mo naman eh, nakapasok na ha ang itong More Power sa lugar. Aba, eh, wala na hong brownout. Kaya maliwanag na ho ang city. Napakaganda na po ang supply ng kuryente dahil nga ho sa gawa ng More Power. Kung nagawa nga ng More Power sa Iloilo, aba naman, dini sa Batangas, gagawin din ho na natin para ho sa ating mga kababayang Batanggenyo. Kaya nga ho, ay tayo magsama-sama para sa ginhawa ng ating buhay, mag-more power ka na.
More power! More power! More power!